Magandang araw po sa ating lahat. Lalo na sa mga minamahal nating mga nakatatanda. Alam niyo ba, may mga bitamina na akala natin ay nagpapalakas, pero sa katunayan, unti-unting pumapahina sa ating katawan. At mas masakit pa, ginagawa natin ito araw-araw nang hindi natin namamalayan. Isipin niyo si Mang Ernesto, pitumpu't dalawa anyos, masipag, laging nasa hardin. Sa loob ng limang taon, araw-araw siyang umiinom ng isang multivitamin na nakita niya sa T V. Dahil sabi ron, makakatulong sa buto at paningin. Pero isang araw, bigla siyang nadapa habang nagdidilig at nabali ang balakang. Nang suriin sa ospital, natuklasan na ang matagal na niyang iniinom na suplemento ay puno pala ng mataas na dose ng isang bitamina na sa halip na magpalakas ng buto, mas pinapabilis pa ang pagrupok nito. Kaya ngayong araw, alamin natin ang tatlong bitamina na maaaring pumapaikli ng buhay ng mga nakatatanda. At higit sa lahat, ang tatlong bitamina na kayang magpahaba ng buhay, magpalakas ng katawan at magpanatili ng sigla. Pero bago tayo magsimula, i-type niyo sa comments, anong bitamina ang iniinom mo ngayon? Gusto kong malaman kung alin sa mga ito ang talagang nakakatulong at alin ang baka kailangang pag-isipan muli. Isa, mataas na dose ng vitamin A, alam niyo ba? Hindi lahat ng iniinom nating bitamina ay tunay na kaibigan ng ating katawan. May ilan tahimik na nananabotahe sa kalusugan natin at mas masakit, ginagawa natin ito araw-araw ng walang kamalay-malay. Isipin niyo si Aling Rosalinda. Setenta y siyam na anyos, dating guro sa pampublikong paaralan. Magaan ang kanyang pang-araw-araw na buhay mula nang magretiro. Mahilig siyang mag-alaga ng halaman, magbasa ng lumang nobela, at makipagkuwentuhan sa mga kapitbahay. At tuwing umaga bago kumain, lagi niyang iniinom ang kanyang paboritong multivitamin na nabili sa botika. Sa pakete nakasulat, para sa malinaw na paningin at malakas na resistensya. Nang makita niya iyon, naisip niya, ito na ang sagot para manatiling malakas at malinaw ang mata ko. Taon ang lumipas, hanggang isang umaga, habang pababa siya ng hagdan para salubungin ang kanyang apo, nadulas siya. Bumagsak siya ng malakas at agad naramdaman ang matinding kirot sa balakang. Dinala siya sa ospital at doon nalaman ang totoo. Marupok na ang buto mo, sabi ng doktor, at mataas ang antas ng vitamin A sa dugo mo. Nagulat si Aling Rosalinda. Paano nangyari iyon? E araw-araw siyang umiinom ng bitamina para mapalakas ang katawan.
Dito ipinaliwanag ng doktor na may dalawang anyo ng vitamin A. Ang beta-carotene mula sa pagkain gaya ng kalabasa at karot, ito ay ligtas dahil kinoconvert lamang ng katawan ayon sa pangangailangan. At ang preformed vitamin A o synthetic form, retinol, retinyl acetate o retinyl palmitate, na kapag sobra ang dami, ay diretsong iniimbak sa katawan kahit lampas na sa ligtas na antas. Ayon sa mga pag-aaral, kapag lumampas sa tatlong libong I U ng preformed vitamin A araw-araw, lalo na sa matatandang babae, tumataas ang panganib ng fracture at osteoporosis. At ito ang hindi alam ng karamihan. Hindi mo mararamdaman agad ang epekto. Tahimik itong gumagawa ng pinsala sa buto sa loob ng maraming taon, hanggang isang araw, isang simpleng pagkadapa lang ang magbago sa takbo ng buhay mo. Maraming multivitamin ang may halong mataas na dose ng synthetic vitamin A. Karaniwan, ipinapakita ito sa patalastas bilang para sa mata o pangpalakas ng immune system. Totoo na mahalaga ang vitamin A para sa paningin at kalusugan ng balat. Pero sa maling anyo at sobrang dami, kabaliktaran ang mangyayari. Kaya kung iniisip mo ngayon, eh saan ako kukuha ng vitamin A? Ang sagot, mula sa pagkain. Ang beta-carotene mula sa gulay at prutas ay natural at hindi magdudulot ng sobra sa katawan. Halimbawa, kalabasa, karot, kamote, at maging malunggay, lahat ito mayaman sa beta-carotene. Ang katawan mo na mismo ang magdedesisyon kung gaano karaming vitamin A ang gagawin mula rito. Kung iniinom mo ang isang suplemento na may mataas na preformed vitamin A nang hindi inirerekomenda ng doktor, mas mabuti nang itigil at kumonsulta. Tandaan, ang layunin ng bitamina ay tumulong, hindi makasama. Kung mali ang uri at dami, maaari nitong sirain ang iyong kalayaan at lakas. Huwag hintayin na mangyari sa iyo ang sinapit ni Aling Rosalinda. Isang maling tableta ang pwedeng magdala sa ospital at magbago ng buhay mo magpakailanman. Mas pipiliin mo bang kumuha ng lakas mula sa kalikasan o mula sa bote na maaaring may kasamang panganib? Dalawa, synthetic vitamin E. Kung minsan, ang pinakamalaking panganib ay nakatago sa likod ng magagandang pangako. Gaya na lang ng isang kapsula na sinasabing tagapagtanggol ng puso. Isipin niyo si Mang Leopoldo, pitumpu't apat na anyos, dating mekaniko. Matapos ang operasyon sa puso limang taon nang nakalipas, naging mas maingat siya sa lahat ng kinakain at iniinom. Isang araw, may kaibigan siyang nagrekomenda ng isang napakahusay na vitamin E supplement.
Na nabili sa isang mall, nakasulat sa label, tumutulong sa kalusugan ng puso. Sa isip niya, walang masama kung susubukan ko. Araw-araw, umiinom siya ng isang soft gel na kulay gintong dilaw. Pakiramdam niya, parang mas protektado na ang kanyang puso. Pero matapos ang ilang taon, nagsimulang sumakit ang kanyang ulo ng madalas. Minsan, bigla siyang nahilo at lumalabo ang paningin. Nang magpatingin sa doktor, natuklasan na may pagdurugo sa isang bahagi ng utak niya. Isang uri ng stroke na tinatawag na hemorrhagic stroke. Paano nangyari ito? Dito ipinaliwanag ng doktor, ang iniinom ni Mang Leopoldo ay synthetic vitamin E, karaniwang nakalagay sa label bilang D L-alpha tocopherol. Hindi ito natural na anyo at mas mahirap para sa katawan na i-metabolize. Sa sobrang dami, maaari nitong gambalain ang balanse ng dugo sa pamamagitan ng pagharang sa vitamin K na mahalaga sa pamumuo. Para sa mga taong umiinom na ng blood thinner, mas lumalaki ang panganib ng matinding pagdurugo. Ayon sa mga malalaking pag-aaral, kabilang ang isang kilalang research mula sa National Cancer Institute, ang mataas na dose ng synthetic vitamin E ay maaring magpataas ng panganib ng prostate cancer ng hanggang seventeen percent. Bukod pa rito, maaari rin itong hadlangan ang pagsipsip ng iba pang natural na anyo ng vitamin E na mahalaga bilang antioxidant para sa baga at bituka. Kaya mahalagang tandaan, hindi lahat ng vitamin E ay pare-pareho. Ang mas ligtas at epektibo ay ang natural na anyo, D-alpha tocopherol, na mas madaling kilalanin at gamitin ng katawan. At kung kumakain ka na ng mga pagkaing mayaman dito tulad ng almendras, buto ng mirasol, at madahong gulay, maaring hindi mo na kailangan ng dagdag na supplement, maliban na lang kung inirekomenda ng doktor. Bago tayo magpatuloy, gusto kong magpasalamat sa mga patuloy na nanonood at nakikinig sa ating mga payo para sa kalusugan. Kung naniniwala ka na ang kalusugan ay pinakamahalagang puhunan, mag-subscribe ka na sa Gintong Lambing at i-click ang kampana para sa mga susunod nating usapan tungkol sa mahabang buhay at masiglang pagtanda. Sa ganitong paraan, sabay-sabay tayong magiging mas maalam at mas malusog. Ngayon, balik tayo kay Mang Leopoldo. Matapos itigil ang synthetic vitamin E at lumipat sa natural na anyo sa tamang dos, unti-unting bumuti ang kanyang kalusugan. Mas maingat na siya ngayon sa pagbabasa ng label at mas pinipili ang payo ng doktor kaysa sa pangako ng patalastas. Kung may natutunan tayo rito, ito ay simple lang. Ang label ay hindi laging katotohanan, maging mapanuri. At kung may suplementong iniinom ka na yon, alamin muna kung natural ba ito o synthetic.
Dahil ang kaunting pag-iingat ngayon ay maaring magligtas sa iyo sa hinaharap. Tatlo, sobrang dosis ng vitamin C. Sa dami ng mga produktong nag-aalok ng immune boost, halos imposibleng hindi ka mahikayat na uminom ng vitamin C araw-araw. Bubbling tablets, makukulay na kapsula, matatamis na chewables, parang walang masamang maidudulot, diba? Pero may isang lihim na hindi alam ng marami. Kapag sobrang vitamin C, maaari itong magdala ng problema, lalo na sa mga nakatanda. Isipin niyo si Ginoong Mariano, pitungput pitong anyos, retiradong mangingisda sa Batanes. Mula nang magkapandemya, naging mahigpit siya sa pagpapalakas ng kanyang resistensya. Bawat umaga, tinutunaw niya sa isang baso ng tubig ang one thousand milligram na effervescent vitamin C tablet. At minsan, kapag malamig ang panahon, umiinom pa siya ng isa bago matulog. Para sigurado, sabi niya. Sa unang taon, wala siyang nararamdaman maliban sa medyo masiglang pakiramdam. Pero nitong huling mga buwan, nagsimula siyang makaranas ng pananakit ng tagiliran at hirap sa pag-ihi. Nang magpatingin sa doktor, natuklasang may maliit na bato sa kanyang bato, kidney stones. Ipinaliwanag ng doktor na ang labis na vitamin C ay nag-go-convert sa katawan bilang oxalate, isang substance na maaring mag-crystal at bumuo ng bato sa bato. Partikular na delikado ito sa mga senior na humihina na ang kidney function, isang natural na bahagi ng pagtanda. Hindi lang iyon. Kapag sobrang vitamin C, maaring magdulot ito ng pananakit ng tiyan, pagtatay at nutritional imbalances, gaya ng pagbaba ng antas ng copper sa katawan, na mahalaga para sa kalusugan ng utak at buto. At ang nakakalungkot, maraming matatanda ang iniisip na mas marami, mas mabuti. Kaya imbes na tamang dosis, sobra-sobra ang iniinom nila araw-araw. Para sa mga eksperto, sapat na para sa karamihan ng matatanda ang two hundred hanggang five hundred milligram ng vitamin C araw-araw. At mas mainam kung magmumula ito sa natural na pagkain, gaya ng dalandan, bayabas, kiwi, bell pepper at broccoli. Dahil bukod sa vitamin C, may kasama pa itong bioflavonoids at enzymes na tumutulong sa pagsipsip at paggamit ng katawan. Bumalik tayo kay Ginoong Mariano. Matapos ang payo ng doktor, unti-unti niyang binawasan ang iniinom na tableta at mas pinili ang pagkain ng sariwang prutas at gulay. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumuti ang kanyang pakiramdam at nawala ang pananakit sa tagiliran. Ngayon, mas maingat na siya at mas nakikinig sa payo ng propesyonal kaysa sa komersyal sa T V.
Ang aral dito ay malinaw. Kahit ang mabuting bagay, kapag sobra, ay maaaring magdala ng panganib. Hindi lahat ng nakakatulong sa tamang dami ay ligtas kapag sobra-sobra. At sa edad na mas mahalaga na ang bawat araw, mas mabuting pumili ng ligtas at balanseng paraan para palakasin ang katawan. Apat, Vitamin B twelve, lihim na enerhiya ng katawan at isipan. Matapos nating pag-usapan ang tatlong bitamina na maaring magdala ng panganib, oras na para ilipat natin ang atensyon sa mga tunay na kaalyado ng ating kalusugan. At sa unahan ng listahan, naroon ang vitamin B twelve, tahimik na bayani para sa katawan at isipan ng mga nakatatanda. Isipin niyo si Aling Perla, setenta y walo anyos, dating mananahi. Sa loob ng ilang buwan, napansin ng pamilya niya na madalas siyang pagod, madaling makalimot, at minsan parang nawawala sa konsentrasyon. Inisip ng ilan na normal lang ito sa pagtanda. Pero nang magpatingin sa doktor, nalaman na mababa pala ang vitamin B twelve sa kanyang dugo. Ano ba ang ginagawa ng vitamin B twelve? Ito ay mahalaga para sa paggawa ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan, para sa kalusugan ng mga ugat, at para sa malinaw na pag-iisip. Kapag kulang ka nito, maaari kang makaranas ng matinding pagkapagod, pamamanhid o tusok-tusok sa kamay at paa, at problema sa memorya na pwedeng mapagkamalang sintomas ng demensya. Ang problema, habang tumatanda, humihina ang kakayahan ng ating tiyan na maglabas ng hydrochloric acid na kailangan para maabsorb ang B twelve mula sa pagkain. Ibig sabihin, kahit kumakain ka ng isda, karne o itlog na mayaman sa B twelve, maaring hindi pa rin sapat ang nasisipsip ng katawan mo. Dito pumapasok ang kahalagahan ng suplemento. Ayon sa mga eksperto, ang sublingual, iniilalagay sa ilalim ng dila na anyo ng vitamin B twelve o spray ay mas epektibo para sa matatanda dahil direkta itong pumapasok sa dugo, hindi na kailangang dumaan sa buong digestive tract. At ang pinakamagandang anyo nito ay ang methylcobalamin, natural at madaling gamitin ng katawan. Para kay Aling Perla, sinimulan niya ang five hundred micrograms ng methylcobalamin araw-araw ayon sa payo ng kanyang doktor. Sa loob ng tatlong linggo, napansin na ng pamilya niya ang malaking pagbabago. Mas alerto siya, mas masigla, at bumalik ang gana sa mga hilig niya tulad ng pananahi at paghahardin. Para sa kanya, pakiramdam niya ay parang bumalik ang kulay ng araw-araw niyang buhay.
Kung iniisip mo ngayon, kailangan ko rin ba nito? Ang sagot ay depende sa iyong kalagayan at payo ng iyong doktor. Pero para sa maraming senior, lalo na kung may sintomas ng matinding pagkapagod, pamamanhid o madalas na pagkalimot, malaking tulong ang tamang suplementasyon ng vitamin B twelve. At tandaan, hindi ito energy drink na biglang magbibigay ng sigla. Ito ay sustansya na unti-unting nagbabalik ng natural na enerhiya at kalinawan ng katawan at isipan. Ang epekto ay hindi lang sa ngayon, kundi sa pangmatagalang kalidad ng iyong buhay. Sa huli, gaya ng ginawa ni Aling Perla, mas mainam na alamin muna ang antas ng B twelve sa iyong katawan sa pamamagitan ng simpleng blood test. Mula roon, mas madali nang magdesisyon kung gaano karami at anong anyo ang tama para sa iyo. Lima, Vitamin D three, tagapagtanggol ng buto, kalamnan at isip. Kung may sustansya na maihahalintulad sa isang tahimik, ngunit matatag na bantay ng ating kalusugan, iyon ay ang vitamin D three. Madalas itong tinatawag na bone vitamin dahil sa papel nito sa pagpapatibay ng buto. Pero ang totoo, mas marami pa itong kayang gawin kaysa sa iniisip ng karamihan. Isipin niyo si Gino't Ginang Ramirez, mag-asawang kapwa nasa edad otsenta, nakatira sa isang maliit na bahay sa probinsya. Dahil sa edad at mahihinang tuhod, madalang na silang lumabas ng bahay. Bihira silang maarawan, lalo na kapag tag-ulan. Hindi nila alam na unti-unti na pala silang nagkukulang sa vitamin D three. Ang kakulangan sa D three ay hindi agad napapansin. Tahimik itong gumagawa ng pinsala. Mas madaling mapagod ang kalamnan, bumababa ang balanse ng katawan, humihina ang resistensya, at minsan ay nadagdagan pa ang pakiramdam ng lungkot o depresyon. Para sa matatanda, ang epekto nito ay maaring maging kritikal. Mas mataas na tsansa ng pagkadapa at bali, lalo na sa balakang. Ang ating katawan ay likas na gumagawa ng vitamin D three kapag natatamaan ng araw ang balat. Pero habang tumatanda, bumababa ang kakayahang ito. Ayon sa mga eksperto, ang dating nakukuha sa fifteen minuto ng sikat ng araw noong kabataan ay maaring mangailangan na ng ilang oras sa katandaan at minsan kahit ganun pa, hindi pa rin sapat. Kapag mababa ang D three, hindi maayos na nasisipsip ng katawan ang calcium mula sa pagkain. Ibig sabihin, kahit gaano karami ang gatas o gulay na kinakain mo, kung kulang ka sa D three, hindi ito ganap na napapakinabangan ng iyong buto.
Bukod pa rito, may papel din ang D three sa immune system. Tumutulong itong lumaban sa impeksyon, lalo na sa respiratory illnesses na karaniwan sa matatanda. Balik tayo sa mag-asawang Ramirez. Nang magreklamo si Ginang Ramirez ng pananakit sa likod at hirap sa paglalakad, sinuri sila ng doktor. Pareho silang may mababang antas ng vitamin D three. Sinimulan silang bigyan ng supplement one to two I U kada araw, iniinom kasabay ng pagkain na may malusog na taba upang mas epektibong masipsip ng katawan. Sa loob ng dalawang buwan, napansin nilang mas lumakas ang kanilang katawan. Mas kaya nilang maglakad-lakad sa bakuran at bumalik ang sigla sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Para sa kanila, pakiramdam ay parang nabawasan ang bigat ng katawan at lumuwag ang paghinga. Kung iniisip mo kung kailangan mo rin ito, mahalagang magpasuri muna ng antas ng vitamin D three sa dugo. Mula roon, pwedeng magpasya ang doktor kung gaano karaming supplement ang tama para sa iyo. Karaniwan, para sa mga senior, ang one thousand hanggang two thousand I U bawat araw ay ligtas at sapat, lalo na kung hindi ka madalas maarawan. Huwag ding kalimutan na mas masarap at mas ligtas pa rin kumuha ng D three mula sa tamang kombinasyon ng araw, pagkain, at supplement. Ang mga pagkaing mayaman sa vitamin D three ay kinabibilangan ng isdang tulad ng salmon at sardinas, itlog at mga fortified dairy products. Ang pinakamahalagang aral, huwag hintayin na manghina ang katawan bago kumilos. Ang vitamin D three ay hindi lamang tungkol sa malakas na buto, kundi sa kabuuang kalidad ng buhay, mula sa lakas ng kalamnan hanggang sa sigla ng isipan. Sa tamang antas nito sa katawan, mas mataas ang tsansa na manatiling aktibo, masigla, at ligtas mula sa mga pinsalang kadalasan ay iniiwasan pa rin natin kahit sa katandaan. Anim, vitamin K two, tahimik na tagapamahala ng calcium. Kung ang vitamin D three ay parang susi na nagbubukas ng pinto para makapasok ang calcium sa katawan, ang vitamin K two naman ay parang matalinong tagapamahala na tinitiyak na ang calcium ay napupunta sa tamang lugar, sa buto at ngipin, hindi sa ugat at kasukasuan. Isipin niyo si Mang Ernesto, setenta y anim na anyos, retiradong driver ng jeep. Matapos ang isang regular na check-up, nalaman niyang mataas ang calcium sa dugo niya. Nagulat siya, iniisip niya ganda ito, ibig sabihin malakas ang buto ko.
Pero ipinaliwanag ng doktor, kapag ang calcium ay naipon sa maling lugar, gaya ng mga ugat, bato sa bato o kasukasuan, maaari itong magdulot ng seryosong problema. Dito pumapasok ang papel ng vitamin K two. Hindi gaanong kilala kumpara sa vitamin D three, pero napakahalaga. Tumutulong itong i-activate ang mga protina na responsible sa paglipat ng calcium mula sa malambot na tissue patungo sa matitigas na bahagi ng katawan kung saan ito kinakailangan. Sa madaling salita, iniiwasan nitong matrap ang calcium sa mga lugar na makasama sa kalusugan. May dalawang pangunahing anyo ng K two, M K four at M K seven. Para sa mga senior, mas inirerekomenda ng mga eksperto ang M K seven dahil mas matagal itong nananatili sa dugo at mas epektibo kahit sa mas mababang dosis. Karaniwang sapat na ang ninety hanggang one hundred eighty micrograms bawat araw, ayon sa payo ng doktor. Balik tayo kay Mang Ernesto. Matapos simulan ng supplement na may M K seven, napansin niya sa follow-up check-up na bumaba ang calcium buildup sa kanyang arteries. Mas gumaan din ang pakiramdam niya at mas naging aktibo sa mga gawain tulad ng paglalakad sa umaga. Kung iniisip mo kung saan makikita ang vitamin K two sa pagkain, natural itong matatagpuan sa mga fermented na pagkain tulad ng natto, isang Japanese fermented soybean dish, ilang uri ng keso gaya ng Gouda at Brie, at sa itlog mula sa free-range chickens. Pero sa maraming Pilipino, bihira ang mga pagkain ito sa pang-araw-araw na diet, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit maraming senior ang kulang sa K two. Ang kakulangan sa K two ay tahimik na nangyayari, walang obvious na sintomas, hanggang magsimula ang mga komplikasyon gaya ng osteoporosis o cardiovascular disease. Dahil dito, ang pagsasama ng K two supplement sa routine, lalo na kung umiinom ka ng calcium at vitamin D three, ay isang matalinong hakbang para sa pangmatagalang kalusugan. Para sa mga senior, ang kombinasyon ng vitamin D three plus vitamin K two ay parang magkatuwang na nagbabantay sa iyong katawan. Ang D three ang nagdadala ng calcium at ang K two ang naglalagay nito sa tamang lugar. Kung wala ang K two, may posibilidad na ang mabuting layunin ng D three at calcium supplement ay mauwi sa hindi kanais-nais na epekto. Kaya't kung iniinom mo na ang vitamin D three araw-araw, tanungin mo ang iyong sarili, may kasama ba itong K two? Kung wala, baka panahon na para magtanong sa iyong doktor kung paano ito maidagdag sa iyong regimen.
Sa huli, ang vitamin K two ay hindi lamang dagdag na letra sa listahan ng mga bitamina. Isa itong mahalagang bahagi ng puzzle para manatiling matatag ang buto, malinaw ang pag-iisip, at malusog ang puso sa paglipas ng panahon. Sa paglalakbay natin ngayong araw, natuklasan natin na hindi lahat ng nakasulat na bitamina ay automatikong mabuti para sa ating katawan. May ilan na tahimik na kumakain sa ating kalusugan, habang ang iba naman ay nagbibigay ng tunay na lakas at sigla sa ating pagtanda. Balikan natin ang ating natutunan. Ang isa, mataas na dosis ng preformed vitamin A, maaring magpabilis ng pagrupok ng buto at magdulot ng bali. Ang dalawa, synthetic vitamin E, nagdadala ng panganib ng stroke at ilang uri ng cancer kapag sobra. Ang tatlo, labis na vitamin C, maaring magdulot ng bato sa bato at digestive issues. Tatlong paalala na maging mapanuri tayo sa iniinom nating supplement at huwag basta maniwala sa patalastas o sabi-sabi. Pero hindi lahat ay masama. Mayroon ding mga bitamina na, kapag tama ang anyo at dami, ay tunay na kaalyado sa ating kalusugan. Ang apat, vitamin B twelve, nagbibigay ng malinaw na isipan, malakas na ugat at enerhiya sa katawan. Ang lima, vitamin D three, nagpapalakas ng buto, kalamnan at resistensya. At ang anim, vitamin K two, nagtitiyak na ang calcium ay napupunta sa tamang lugar, iniiwasan ang panganib sa puso at ugat. Sa mga kwentong ibinahagi natin, mula kay Aling Rosalinda na natutong magbasa ng label, kay Mang Leopoldo na naging mas maingat sa pagpili ng supplement, kay Ginoong Mariano na bumalik sa natural na pinagkukunan, hanggang sa mag-asawang Ramirez at kay Mang Ernesto na bumawi sa kalusugan, malinaw ang mensahe. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Lalo na sa edad kung saan bawat desisyon ay may malaking epekto sa ating kalayaan at kalidad ng buhay. Kung may isang aral tayong iuwi mula sa video na ito, iyon na ito. Hindi kailangang maging komplikado ang pagpili para sa kalusugan. Maging mapanuri, alamin ang pinagmulan, at pakinggan ang payo ng mga propesyonal. Piliin ang tama, hindi dahil uso o maganda sa patalastas, kundi dahil ito ay akma sa pangangailangan ng iyong katawan. Alalahanin na ang kalusugan ay hindi nasusukat lamang sa haba ng buhay, kundi sa kung paano natin ginugugol ang bawat taon na ibinibigay sa atin. Masarap mabuhay kapag malinaw ang isip, malakas ang katawan, at may kasamang sigla sa bawat araw.
At ang tamang bitamina, sa tamang dami, ay maaring maging tulay patungo roon. Kaya bago matapos ang ating usapan, nais kong imbitahan ka na maging bahagi ng ating komunidad dito sa Gintong Lambing. Mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod nating talakayan. Mag-iwan ng komento sa ibaba kung alin sa mga bitamina ang natutunan mong pabor o dapat iwasan. At i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, lalo na sa mga mahal mong senior na maaring makinabang sa impormasyong ito. Sa bawat hakbang patungo sa mas malusog at mas masayang pagtanda, magkasama tayo. Dito sa Gintong Lambing, lagi tayong mag-uusap ng may malasakit, pag-aruga, at respeto para sa bawat taon ng ating buhay. Hanggang sa muli, maging ligtas, maging masigla, at manatiling mapagmahal sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo.